Laban lang kung ano, tiis lang tayo. Huwag tayong susuko, lalaban lang tayo. Kahit mamimiss natin mga pamilya natin, pare-parehas naman tayo dito eh. Lahat naman tayo dito. Mamimiss natin sila, pero tiis-tiis lang tayo.
Advice ko lang sa'yo, ano, laban lang tayo. Kaya ano, kami nga eh, 4 na taon na kami dito, pero kinaya namin para sa pamilya namin. And sana ikaw din, makaya mo rin yan kasi may mga pamilya ka rin. And yung pinunta naman natin dito para mag-aral, matitiis din natin yan para sa mga pangarap natin. Isipin mo lang na kaya pumunta ka dito para makapagtapos ka ng pag-aaral, para matulungan mo yung pamilya mo.
Morning po, narito po ako kina Jipoy at pinasyalan ko si Jipoy. O, kamusta ka, Jipoy?
Pila lang po.
Kasi may nagko-comment po, marami nag-message sa akin. Pagsabihan daw kita. Kasi naano sila dahil yung sa pag-aaral mo, naapektuhan sa'yo dahil nakapanood yung kahapon, napanood din ni na Maylin. At bakit ka nga daw gano'n, nag-iiyak? Samantala sila, marami kasi nag-message sa akin na sina Maylin daw walang cellphone na isang linggo, tuwing Sabado lang. Totoo yun. Dati ganun ginagawa nila. Wala pa si Ninita. Nakapagtiis sila. Pero ikaw, naanawaan ka namin dahil nag-iisa ka dyan sa may kabila. Pero nandito rin naman ikaw eh. Diba? Bakit, tsaka sabi nga ni Maylin, bakit eh, Papa, ang Papa lagi gusto nimo makausap? Bakit gusto mo lagi makausap Papa mo?
Kasi hindi na po ako na-stress kasi ano, gusto yung masabi ko lang po na yung ano, parang yung sabi ko na pwede naman yung tumatawag si Papa yung sa gabi.
Na-stress ka ba? Oo, eh, siyempre kung busy naman ang papa mo rin, eh, ano, huwag mo laging isipin na tatawagan ka ng papa mo.
Sa gabi po.
Yun ang sa akin. Kasi marami nagmi-message sa akin, sabi nga sa akin, pagsabihan mo nga si Tito Hen, pagsabihan mo nga si Jeffrey na huwag masyado mag-isip siya sa kanila. Eh, paano nga naman kung busy yung papa mo doon? O, halimbawa, ay si Maylin nga eh, ano, kung isipin mo yung nag-aaral ka dito, di ba? Napunta ka dito para mag-aral. Oo.
Pero hindi naman ano po yun. Kasi may time din yung parang
Ay, okay lang kasi nga, inaano ko doon yung pag ano mo, araw-araw ba nakakausap mo yung papa mo?
meron din time na hindi ko siya makausap yung sa gabi. Hindi naman, hindi kami, hindi naman po masyado araw-araw.
Pero halos araw-araw. Oo. Oh, minsan lang, sa isang linggo, dalawang beses siguro, okay na yun. O tatlo.
Ganyan, tatlo, dalawa.
Oo, huwag mong ano kasi tapos eh, naano kasi sila dahil umiiyak ka. May umiiyak ka kasi. Hindi mo ba na ano, hindi kayong iiyak?
Kahapon, naiyak ka kahapon.
Kasi ano po
Ang dami kasi na nakita ko may mga comment doon eh. Yung na Maylin, nakita rin niya. Bakit, sabi nga ni na Maylin, bakit ganyan siyang Kuya Jipoy?
Kasi ano po yun, kasi may ano kami, may pinapanood lang ako na video ni Tito sa ano, pinopost niya sa Facebook.
Oh.
Yung nakita mo yung ano, yung nagsusuman kami.
Oh.
Tapos yung background na sounds. Yung parang kaya naiyak ako kasi narerembe na talagang na
Ay, okay lang yun. Huwag mo na masyadong isipin yun kasi ang inaano ko doon, yung napapanood, katulad yung kausap ka ng papa mo, nag-iiyak ka, di ba?
ano ko lang.
Ano yun mo, eh, narito ka na, hindi ka naman pinababayaan dito, pinababayaan ka ba dito? Oo, oh, kasi Tito Onjay, lagi kang inaalalayan Tito Onjay, di ba?
Oh.
Sina inay. Oh, pagka nalulungkot ka, pumunta ka doon sa kabila. Oh, di ba?
Oh.
Ganun lang. Yung paglabanan mo, okay? Kita kayo, sabi ko, mapupunta, kausapin ko ako si Jipoy. Paglabanan mo, Jeep, ha? Ha? Okay lang, ha? Tigasan mo ang loob. Nag-aana dyan ka na eh. Nakaano ka na eh. Yung iba nga, walang... Di ba sabi mo naman sa akin? Sabi niya, kayang-kaya natin yan. Di ba?
Kaya ay, sa totoo lang po, kaya ko lang talaga po yun.
Kayanin mo. Oo, kaya nga.
Kahit may ano, kapag mali sa family, pero sa totoo lang, kaya ko po yan talaga. Kaya may time din na parang yung may time din na yung isip ko bumalik sa kanila. Tapos pero isip ko, kaya ko rin.
Oo, kasi nga, kaya nga ganito yon. Alam, may ano ko sa'yo ha. Sina Maylin kasi noon, isang linggo lang, isang beses nakakausap mga magulang nila. Noon yun ha. Ngayon nga, madalang pa nila nakakausap eh. Dahil sinanay nila yung isip nila na sa pagtuon sa pag-aaral. Pag ano, yung pag-aaral, nawawala yung atensyon nila doon sa pamilya naman nila doon. Kasi ang alam naman nila doon, okay din naman sila doon eh.
Oh.
At yung papa mo naman, alam ka din na okay ka rin dito. Di ba? Mm. O yan, yun lang Jipoy. At ha, laban lang ha. Laban lang sa pangarap. Di ba? May pangarap ka.
Oh.
O, ganun lang ha. O, ayan po si Jipoy. O, kamusta na?
Okay naman po.
O, okay na ha. Galing. Punta lang ako dito dahil may kukuhanin lang ako dyan.
Oh.
Binisita na rin kita.
Thank you po.
Pasok na ha. Jipoy! Yung sabi ko sa iyo ha. Bilin ko sa iyo, huwag ka na masyadong mag-iisip ha.
Pugi mo na.
Pugi mo na, gandang lalaki eh.
Awe.
Jipoy.
<laughs>
Ha?
Uy.
Hindi na malulungkot yan.
Jipoy.
Oh, huwag kang malulungkot.
Ah, nag-usap na kami niya kagabi.
Oh, yun, nag-usap na pala na sila ni Onjay eh.
Pag nalungkot pa yun, tatabi ko kay Jaguar yan. <laughs>
Sabi ko, pag nalulungkot naman siya, pumunta lang. Pwede naman siya pumunta doon sa kabila. Pumasyal siya doon.
Pwede naman, yan na may...
Kung gusto niya kausapin yung Marias.
Sabi ko nga sa kanya, may free will ka naman dito. Basta ka ako, lahat ng...
Oo.
Ang ayaw ko lang kasi lalabas siya dito na hindi nagpapaalam.
Yun ang isa. Kailangan lagi may
Oh, kailangan magpapaalam.
Malulungkot na yan, hindi malulungkot.
Eh yan naman, eh, alam niyo po, yan naman ay sinusuportahan natin.
magpaalam.
Oh, nag-try out siya, gusto niya mag-basketball, hinatid natin doon.
Oo. Oh, nakita ko nga, pag nasang pawis eh.
Oh, kung anong gusto niya.
Parang nanakit ang paa eh.
Gusto niya yun eh.
Walang nag ano diyan, walang nagsabi diyan na mag-basketball ka.
Ah.
Sa may gusto noon eh.
Ah.
Magaling ba? Magaling, Jeff?
Mm.
Hanga si Kuya Alan eh.
Ewan ko. Ah.
Kala mo.
Kasama niyo si Alan?
Oo. Si Kuya Alan nagturo ng daan.
Mm.
Pagpunta namin ng court, walang tao, mali palang court. <laughs> Kaya si Kuya Alan. Mali yung court.
<clears throat>
Kakalaba lang po niya eh. Marunong na maglaba yan.
Oo.
Oh, tinuruan namin maglaba yan.
Oo. Ang ganda ng suot ni Jipoy, oh.
No? Oo, maglaba yan.
Ay, mga laban yan, ang dami.
So,
Ano Binigay ng lola.
Nilaban yan, ang dami.
Ano to?
oh.
Silka.
Silka, magsisilka ka pa.
Ah, sa buhok. Kala ko lotion.
Paputi.
Ay, sumali ka na.
Okay.
Oo.
Ayan.
Ano?
Yan, ano, ayos na nga pa ni Ninang mo.
Tingnan mo uniform, titingnan niyo kung kagwapuhan mo. Wow. <laughs>
Ah, sapatos pa lang, oh.
Ah.
Nangingintab.
Grabe. Ano, tubig ka na?
Ah.
Kuha ka ng tubig.
Yan, order na po kayo ng solar. Ayan po yung, ayan si Jipoy po, nag-ano rin po dito si Jipoy. Nagbabalot ka ba dito, Jipoy?
Hindi po.
Ay, hindi.
Nagpo-promote lang.
Ah, nagpo-promote ka lang.
Ang ginagawa lang, kaya nga po sabi namin sa kanya, mag-aral siya ng mabuti. Kasi wala naman siya ibang gagawin dito kundi matulog, mag-aral, kumain.
Oo. Oo.
Maglinis.
Yun lang, maglinis ng kwarto niya.
Magaling mag-ano yan.
Order na po kayo ng solar. Ay, sinay, oh. Kukuha rin ng solar. Pasok na si Jipoy, oh.
Ito magta-tricycle pa ngayon.
Galing ako kay Jipoy ngayon. Galing ako doon at may sinabi nga sa akin. Oh. Ano masasabi ninyo doon kay Jipoy? Ano napanood ninyo kahapon?
Ano po, Kuya Jeff, laban lang kung ano, tiis lang tayo. Huwag tayong susuko, lalaban lang tayo. Kahit mamimiss natin mga pamilya natin, pare-parehas naman tayo dito eh. Lahat naman tayo dito, mamimiss natin sila, pero tiis-tiis lang tayo. Para din naman to sa, yung pag ano natin, tiis, pag tiis natin, may kaano yun. Yung makapagtapos tayo ng pag-aaral. Sila na yung maano natin, makapag ano na tayo. Sa ano. Kaya tiis lang, laban lang.
Somay.
Hello, Kuya Jeff. Napanood namin yung video mo po at saka yung mga comment din nabasa din po namin. And sa mga ano po, and intindihin po muna natin po si Kuya Jeff kasi po parang nag-a-adjust pa rin po siya. So, Kuya Jeff, ikaw naman, kaya nandito tayo. And advice ko lang sa'yo, Ano, laban lang tayo.
Laban lang.
Kaga, ano, kami nga eh, 4 na taon na kami dito, pero kinaya namin para sa pamilya namin. And sana ikaw din, makaya mo rin yan kasi may mga pamilya ka rin. And yung pinunta naman natin dito para mag-aral, matitiis din natin yan para sa mga pangarap natin. Isipin mo lang na kaya pumunta ka dito para makapagtapos ka ng pag-aaral, para matulungan mo yung pamilya mo. Kaya nga Kuya Jeff, napunta tayo dito para makapagtapos tayo ng pag-aaral para sa pamilya natin. Kaya laban lang tayo.
Oo, yun nga. At naano ko lang kay Jeff, sabi ko nga, masyado mong, yung sa papa niya, bakit ka ako masyado siya na gusto niya araw-araw kausap papa niya. Sabi ko, hindi dapat ako ganun. Kahit twice a week man lang, ako, pwede naman siguro yun.
Papas.
Oo nga, naintindihan
Yung,
Naiinip kasi siguro.
ka namin dahil nag-iisa ka lang dyan sa, iisa lang siya sa bahay.
Nag-aayos
Pero lagi rin naman nandun siya sa kabila eh, ano?
opo.
Bakit eh,
Yung ano nga po, yung mama ko nga po, pag magchat-chat po siya ng ano po, Monday po, sabi tatawag po, sabi ko po, hintayin niyo na lang pag Sabado, tsaka kayo magtawag sa akin.
Di ba sabi mo sa akin kahapon, nagchat ang papa ni Jeffrey?
Opo, nagchat po yung papa ni Kuya Jeff sa akin.
O ano sabi sa'yo?
Sabi po na pagsabihan ko daw po si Kuya Jeff po kung ano daw po yung tama po para po maging maano si
Hindi malungkot?
Oo, mabait yung papa ni Jeff.
Kuya Jeff. Oo, para hindi daw po siya, sabi niya po, tulungan mo ako kay Jeff, sabi po niya sa akin.
Mm.
Na i-ano mo si Kuya Jeff yung para kasi wala na siyang mama, parang ganun din po yung
Ah, oo. Sabagay, may ano nga rin.
kaya sabi ko po sa kanya, huwag ko po kayo mag-aalala kasi andito naman po kami.
Oo, kaya sabi ko nga kay Jeff, pagka ano, nalulungkot siya, pwede naman kakong pumasyal ka dito kung bakante ka.
Opo.
Oo, kung hindi ka busy, pwede kang pumunta dito sa kabila.
Pwede, dito lang naman kami kasi may mga gagawin din kami.
Oo.
Pwede kang pumunta dito.
Oo, pwede kang makijoin dito na dito kung may gagawin ka, pwede ka rin dito mag-ano.
Oo, kasi na-miss ka rin po namin kabanding kasi
Oo. Para magkabanding kayo. Di ba?
opo.
Mm. Pagka naman, ano, napupunta rin naman kayo doon.
Opo, pero pag pupunta naman tayo doon, maaga naman papasok si Kuya Jeff sa bahay.
Kaya lang, Jeff, may ano ito si Maylin. Pag napupunta daw naman kami dyan, maaga ka naman daw naalis. <laughs> Nauwi ka naman agad daw, na gusto mo na umalis na agad. Ayaw mo na kaming makausap.
Kaya po nung pumunta po tayo, sabi ko, akala ko ba nabuboring si Kuya Jeff?
Dapat hindi ganun.
Andito na nga tayo, iniwan pa tayo punta
Aga
Oh, ayan.
pa.
kasi yung matulog, inaantok agad.
Kasi alas 8 na tayo eh. Ang gusto niya yung araw. Maantukin kasi yun eh. <laughs> Ah, di ba, Russell? Oo. Laban lang, Jeff, ha?
Laban lang, Kuya Jeff.
Oo, ayan. Ayan.
Huwag tayong mag-ano,
Tiis-tiis lang.
Mm.
yung pagka-miss natin, yung pagka-miss natin sa pamilya natin, normal lang yun. Mamiss mo talaga sila, pero unahin mo yung isipin yung pangarap mo.
Mm.
Hello po. Shout out po Ma'am Igna and Doc Lexi. Thank you po sa inyo. Hello Lola Elizabeth. Thank you po. And shout out din po kay Ma'am Modena po. Thank you po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po.
Hello po. Shout out po kay Tita JB. Shout out din po kay Grandpa. Shout out din po kay Mr. G. Shout out din po kay Lola. At sa lahat po, thank you po sa inyo. Shout out po kina Daddy po.
Daddy po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Oh, at si Nia po ay nasa school pa. Mamaya-maya pa po ang dating niya. Ayan, at ayun, nakausap ko nga po si Jipoy. At ayan, nagbigay po sila ng mensahe para kay Jipoy dahil nga po nakita po at napanood po nila yung kahapon na marami po nag-comments. Sana po si Jipoy po ay unawain natin dahil po si Jipoy po kasi ay ibig sabihin ko po ay nag-iisa lang po rin. At unang-una nga po yung pong wala na siyang magulang, wala na siyang nanay. Siguro po naaalala rin niya po yun. Kaya sa mga kababayan natin na sa ating po mga viewers na nanonood at sumusuporta sa buong PB team at kay Jipoy, unawain po natin si Jipoy at alam ko po naman na maunti-unti po rin yun na sasanay po rin siya dito sa Maynila. Lagi po naman siyang binabantayan ni MJTV. At lagi po rin naman namin sila sinusuportahan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. At po rin sa buong PB team. God bless po sa inyo.